Tatanggalin po natin to. Yan, titikman po natin. Sarap po niya. Kung lagyan ko po siya ng soy sauce, paunti-unti kasi baka po umalat. E pag matabang, meron pong ano. Sarap. Ang sarap po. Pag matabang, may solution. Pag umalat, wala po. Kaya unti-unti po. Ganun din po ang ano, chicken broth para po hindi lumasak yung pansit. Kaya paunti-unti po ginagawa ko lagi. Yun na po.